What's up? Welcome to this episode of Tamang Usapan with J, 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 and J.
Uy.
Hatid sa atin ni 1xBet, syempre. Yo!
Yon!
Yo!
Woo!
<laughs>
Pero tama na tayo dyan.
Mm.
Dito na tayo, malupit. Eto ha, meron ba nag-summer job?
Summer class or summer job.
Ako hindi ako
Oh, meron ba?
Wala.
Ayun, yun siguro yung summer job ko, yung pagbo-ballboy sa
nag-summer job.
Pulot bola, no?
tennis nun, ganun.
Oo. Yun lang din, eh, hindi ka nag-ano?
Ako ano, elementary. Elementary ako nag-summer job.
Ah, anong sinummer job mo?
Family, ano naman yun, family business. Lagi akong tumutulong
Mm.
Okay.
dun.
Sa tindahan.
Yun. Ganun.
Sa
Hindi, sa ano, sa,
<laughs>
Baka hindi naman tulong ginagawa mo.
hindi, nagtitinda kami nun.
Baka aberya.
Okay.
tulong kumain.
<laughs>
Tulong
Tulong kumain.
<laughs> Siyempre, para mapapanis yun, sayang eh.
Siyempre, expiration date na.
Obvious. <laughs>
O, kakainin ko na to.
Expiration date na ito bukas ah. Akin na muna itong Piattos. <laughs>
Oo.
Oo, basta ganun nag-ano,
Ah, mabait
Okay.
elementary.
pala si Jai.
Mabait ako.
Matulungin.
Buti hindi ka agad kinuha ng ano, ng mga ano,
<laughs>
Malapit na, malapit na.
businessman.
Malapit na.
Malapit na kunin.
<laughs> Siguro sa summer class naman, nag-repeater ako, pero hindi ako nag-summer class.
<laughs> Ako rin, repeater.
Nung nag-repeat ako second year, syempre, hindi naman mawawala yung mapapatrouble kay ganyan eh.
Mm.
Ano naman yung sa akin? Pinasukan ko siya sa One Sumulong High School sa Cubao.
Sa iba na.
Oo, hindi alam ng ano ko yun, hindi alam ng family ko sa Barangka na transfer na ako.
Ibang school na.
So brown yung pantalon namin, may baon akong black kasi ang alam nila doon pa rin ako pumapasok sa Tañong High School.
Galing.
Hindi nila alam, one month na doon ako pumapasok sa Cubao sa 18 Avenue sa One Sumulong.
Iba na pala school. Ibang estudyante na pala.
Ayun, ganun. Tapos nagdota na ako noon buong taon.
Kala ko monsay ka eh.
Gulat nga ako pasado limang subject sa akin doon. Eh di nung nag-repeat ako, four subject na lang yung kinukuha ko nung repeater na ako kasi pasado na yun eh.
Okay.
Tas hindi naman pwedeng i-summer class mo apat hanggang tatlo lang ata pababa. Kasi pag bagsak tatlo mong sa
Oo.
Na-repeat na yon pag-apat.
oh, pag apat, automatic repeat ka na. Pero tas yung pinasa mo naman nun, ano na, absuelto ka na.
Na-repeat na. Tapos major pa.
Repeater ka nga lang ng second year. Unlike pag tatlo lang, kaya pang i-summer class tapos third year ka pa rin pagbalik mo.
Na.
Oh, ako rin naman repeater pero hindi dahil sa ano kung ano-ano man.
Oh.
Dahil lang sa clearance.
Mm.
Ah, sa clearance lang.
Nahiya lang ako. Kasi parang ano ako rin eh.
Shy type pala si Owa.
Mahihain ka, shy type ka pala.
<laughs>
Nahiya. Alam mo kasi, di ba, pasana clearance.
Oh.
Ay, kumpul-kumpul yung mga teacher ba?
Oh. Ah.
Lahat sila nasa library.
Mm.
Oh.
Tapos papasukan ka na nila, sir na, papakita ka lang pag clearance. Pag ano na, pag
<laughs>
<laughs>
magbabakasyon na. Ay, si Palitaw, oh, gumagano-ganon pa.
Malitaw.
Si Palitaw.
Ay, kasi, umano kasi ako. Ang lagi akong ano, absent, siguro thrice a week, lagi. Dalawang beses lang ako papasok, pag
Mm.
Pero syempre may factor pa rin pa din kasi yung attendance.
Biyernes na, tsaka Huwebes.
Basta may classmate ako pumapasok lang kahit bobo, pasok lang siya ng pasok. Pumapasa siya.
Sinasabi ko naman sa'yo, pero yung grade ko, wala namang bagsak. Kaya kahit ano,
All goods in the hood.
Ayun.
naiirita lang ako sa mga ganun. Siyempre, mag-isa nga lang, tapos mga kaklase ko kasama ng palitaw, sabihan ka ng palitaw, ayun pa kaya lahat silang teacher.
<laughs>
Oo, nakaka-down yun, syempre.
Pagbukas ko pito, bahala na kayo dyan. <laughs> Balik agad ako, sa inyo na yan.
<laughs>
Dala-dala ko na yung mga pinalitan ko lang na pangalan na project.
Mm.
Kaso wala. Ayun talaga.
Pinaulit ko.
Nag-repeat-repeat, tapos sininto ko na muna. Kasi
<unintelligible>
Mm.
iba na kaklase ko eh. Mahiya na ako. Tapos, yung mga kaklase ko nandun, third year sila, ako second year pa rin.
Mas matanda ka na, no?
Ayoko nun.
Oh, yun, ganun. Eh, yun yung feeling ko nun kasi second year na ako.
Bad trip yun.
Siyempre sila talaga yung legitimate kong kabatch mula elementary.
Oo.
Nakakalungkot lang. Tapos, ang pinakakurot sa akin talaga nun na sana hindi na lang ako nagbulakbol or naggagunong second year.
Nahiwalay ka.
Kasi patrouble nga ako nun eh. Ang nangyayari nun, third year high school ako.
Mm.
Tapos, siyempre, fourth year. Ano na, graduation yun.
Graduation.
Nagpa-practice sila. Tapos, naluluha-luha yung mata ko.
Oo.
Sila sana kabatch ko eh.
Maganda naman JS, mga kapartner mo.
Ayan.
Mga kapartner mo yun,
<laughs>
Ah.
fourth year.
Oo. Kahit papaano kasi third year,
Di ba?
Sabagay.
fourth year yun eh, magkasabay eh.
Oo, third year, fourth year, mga kapartner mo.
Yun naman. Pero yun talaga yung memorable sa akin na nagpa-practice na sila. Tapos syempre yung mga tropa ko na kapitbahay ko pa or kakilala ko, nadadaan-daan sa section nyo kasi parada yun sila eh.
Mm.
Kayo habang nagkaklase sila, nagpa-practice eh.
Oo.
Ah, oo.
Dumadaan-daan sila sa classroom nyo, tapos sisilip ako, yan kasi.
<chuckles> Wala ka nang magawa
<laughs>
Tapang kantsaw.
eh.
Oh, wala.
Tapang kantsaw.
Ano ka talaga, sartalo ka talaga.
Mm.
Oo, ako wala, hindi ko talaga tinry na. Hindi na ako pumasok.
Yung mag ano.
Oo, nung nag-repeater ako.
Ah, hindi ka na umulit. Yan, oh, sa tuli naman tayo.
Oh.
Wait lang, isipin ko lang.
Ano bang naaalala nyo doon?
Hindi, kung tinuli, tanungin mo, tinuli ka ba dyan? Ganun mo na.
Hindi, isipin ko muna kung natuli ba talaga ako.
Tinuli ka ba? <laughs>
German, ano ka pala? European ka pala.
Hindi na maalala.
Hindi, natuli ako, natuli ako.
Natuli ka.
Naalala ko na, naalala ko na.
Naalala mo na.
Baka may lahing European.
<laughs> Pero pa yan.
Ang tanong kasi doon, <coughs> kung naalala ba ng nagtuli sa akin, natuli niya ba talaga ako?
<laughs> Bakit
Ba, hinanap ba
<laughs>
pa rin?
niya?
Oo, ba hinanap pa eh.
Hinanap.
<laughs> Naalala
Hinanap pa niya.
<laughs>
pa.
<laughs>
Hindi.
Paano gumanon? Eh, ilang taon ka ba tinuli? High school?
Hindi.
Natuli na.
Oh, grade 4 ako eh. Ikaw, boss Owa?
Wala, grade 6 ako. Parang ano,
Grade 6 ka?
Grade 4, grade 4 ako.
pangregalo ko sa sarili ko pag graduate.
Ay. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ayop pa.
<laughs> Ikadahilan pa, ano?
Ako bago ako mag-high school.
Oo. Tatawa ako sa
Di,
Grade 4 ako nun eh.
tro.
ayaw ko kasi yung tuli sa barangay.
Ako, dun ako.
Ayoko.
Classic yun eh.
Doon ako tuli sa barangay, doon ako eh.
Meron, pinalista kami ng lola ko.
Ah, hindi ako dun, hindi ako dun.
Oo.
Tinatawag na, Dela Serna, Joshua.
Oh.
Nagko-computer ako sa, yung computer ang tabi lang ng ano, barangay.
<laughs>
Bahala kayo dyan. <laughs> Yung pinsan ko rin tinawag. Pumunta na sa ano, gate. Sabay umatras. <laughs>
<laughs> Damay-damay na.
<laughs> Sa amin, hindi siya sa barangay mismo. Magpapalista ka sa barangay, tapos kayong batch ng sobrang dami niyong kabataan, dadaling kayo sa munisipyo. Sa amin, di doon
Mm.
Oo.
kayo tutuliin. Ako nun, syempre, ang yabangan sa amin, pag first attempt, syempre, yung mga unang higher batch sa'yo, hindi ka na naman tinuli, balik ka na naman.
Oo.
Syempre, ang tawag doon, hindi ko pa kasi tagpos eh.
Oo.
Oo, oo, oo.
Ganon.
Mm.
Parang repeater ka, parang nasa, no, di tinuli, kaya sapot ka pa rin.
Repeat.
Tapos hanggang sa inabot ko na lang, first attempt ako doon, eh, tagpos na ako.
Oh, saran yun eh.
Syempre, lotion.
Oh, shit.
<laughs>
At Avon.
Iba na.
Ayos na yan.
Avon.
<laughs> Ayos na yan.
<laughs> Avon.
Syempre, first attempt ko doon, pak, tinuli na ako. Yung tinuli na ako, sobrang dami namin. Yung tropa kong isa siguro, third attempt na niya, inaayawan pa rin. Kasi, hindi na ano eh, Hindi nararatbo yung kanya eh.
Hindi na bubusal. <laughs>
<laughs>
Ano yun?
<laughs> Shy type yung kanya eh.
Shy type?
European.
Hindi pa blooming.
<laughs> European.
Hindi pa blooming.
<laughs> Hindi pa namumulaklak. Sa akin, pag ganun ko, ang lambot, isang diretso lang eh.
Eh.
Oh, yeah, yun na yan.
Hindi, nung bata ka naman, ginagano mo, tinitesting mo yun eh.
No.
Kaya,
Oh.
Oo.
Hanggang di
sa akin, meron nga sa akin ganun, di bumalik eh. <laughs>
<laughs>
Na-stuck. Minsan pa naman nasakit sa ulo nun.
Yung tito ko nagbalik gago eh.
Kaya ano, di ba?
Hindi.
Di ba pag gano'n na map D pa yun eh.
Oo.
Map D yun pag hinahawakan mo eh.
Umiyak.
Yung tito ko yun, nagbalik ko.
Oo nga, yung tito ko nag...
Yung tito kayo nagbalik.
Ah, umiiyak.
Nangama, eh, oh.
Umiiyak na ako eh. Eh, sakit.
Oh.
Hindi kasi map D yung ulo nun eh.
Ang sakit nga, ang sakit. Tapos ano ba? <laughs>
<laughs>
May mga LL pa.
Oh. <laughs>
<laughs>
May mga KK.
K,
May mga
Oo nga.
K, K.
Hindi, binaliktad ko na alam para ano.
KKK pa. May mga KKK pa yun.
Pero yun nga, yung akin, yung totoong laban na.
Ah, totoo.
<laughs> Oo, sabi, tuli na, tuli session na.
Sago pa. Ano totoo lang? Sa NES yan?
Ah, sorry, sorry.
Sa WNS?
Saan ako? Hindi, hindi yun, hindi, hindi.
Hindi!
Saan ako?
Iba yun eh!
<laughs> Iba yun! Tuli tayo, pre.
Eh, laban kasi yung inaano mo eh.
Hindi, ano na, scissor na.
Si Sora. Laruin mo kasi.
Scissor na tayo.
Si Sora na yun.
Ah, ano na.
Guguntingin na.
Solid, pare.
Oh.
Hindi gumana yung anesthesia. Ang sakit.
Eh, isahan ka pa ulit nun.
Oo. Oo.
Tuturo ka ulit nun eh.
Ginugunting. Ah, aray ko, sakit. Turok na naman.
Turok talaga yun.
Tapos yun, buti naman. Nagulat ako, tapos na daw.
Successful.
Oo, successful.
Si JB, tinuli ba?
Yung una.
Ganap na ganap, pare.
Ganap na ganap. Oh, paano sa'yo?
Di ko alam. Di ko alam tapos na. Talagang, ano yung anesthesia, kapit na kapit.
Ah!
Ang malupit nun, di ba?
Kapit na kapit.
Nakaganon. Para dito, ama.
Oh, syempre.
Sabi ko, ako tamad ako eh. May ano ba to? Malinis na ba to? Pinalinis ko yung ano ng 1 gallon.
Ah.
Oo.
Ginanong ko dito. Nakaupo ako, nanonood, meron dito ice cream. <laughs> Ganyan lang ako. Ano yan? Bagong tuli, masakit pag dumadami.
<laughs>
<laughs> Hindi na kayo nakaganyan lang siya.
May,
Steady lang. <laughs> May package sa harap eh.
sa akin mga ano, siguro mga 3 days, ganyan, nakapag-basketball na ako nun eh.
Safe lang.
Tsaka ano ka nun?
Excited ako nun, di ba nylon yun? Eh, naiirita na ako makate, tinanggal ko na. Kaya yung akin ngayon, mayroong butas, nalalagyan ng hikaw.
Piercing, piercing.
Oo.
Toro boy, toro.
Hindi.
Oo, dalawa siya. Di ba dito, kabila meron, kabila meron. Pwede mo lagyan ng hikaw.
<laughs>
Oo, pwede, seryoso.
Dati kasi ano, tsaka dati, eh mga tropa ko medyo higher age sa akin.
Ah.
Sikat na sikat ako nung nagpatuloy ako.
Ay,
Oo, dinadalaw pa ako sa bahay.
nakalimutan ko pala itanong, nangamati sa'yo. Sa akin, nangamatis eh.
Oh, saglit.
Mga matis, mga
Sa akin
Nangamatis.
matis.
Nangati sa
Sa'yo,
saglit lang, saglit lang.
akin.
nangamatis.
Oo.
May sumilip kasing babae.
<laughs> Oh, ganun.
<laughs> Di ba ganun daw yun? Pag may nakakita ang babae, oh, mga ngamatis.
Pag nakita mo ba yung mga ngamatis?
Eh, nakita ang lola ko.
<laughs> Counted naman yun.
Siyempre, titignan nun eh.
Lo. Hindi,
Counted yun.
Hindi.
duda ako dyan. Kada may madaan ng babae yan, nilalabas niya. <laughs>
<laughs>
Ano, Shinchan?
Naglalabas.
Chinchan.
Nilalabas niya.
Hindi.
Naglalabas.
Yun nga eh. Ang sarap, ano.
O, tas yung sa tropa mo.
Sarap mo daw.
Yun nga, pre, binibisita pa ako. Bagong ligo ako, sisilipin, ano, kamusta na yung pagtutuloy sa'yo. Talaga titignan nila.
<laughs>
Kamatisin yan, mga ganun. <laughs>
<laughs> Kaya pala nakakamatis par.
Kamati. Uy, may ganun kamatisin yan ah.
Pero yun nga, ayos.
Ayos nga yun. Oo, pero syempre, yung mga panahon yun, mainit din nun.
Mm.
Summer yun eh.
Tama.
Sakto yun. Sa halo-halo.
Ayun pala, yung ano, nakakamiss nun na summer, naalala ko, nagpapalipad kami ng saranggola talaga.
O ano?
Ayun yung
Asaranggola.
Oo, number one talaga.
pinaka-best. Ex, ganun, pagpapalipad ng saranggola.
Init nun. Solar boy kayo nun.
Oo, ano lang yun, scotch, gagastos lang ng pisong scotch tape, uso naman yung dyaryo nun. Yun na yun. Tapos ting-ting, syempre may walis ting-ting naman kayo.
Mm.
Champion.
Nagkakaubusan ng walis dingding ng mga kapitbahay.
Oo.
<laughs>
Ngayon, iba na yung purpose ng walis ting-ting sa amin ngayon eh.
Lumalanta na yung ano, pamulis eh.
<laughs>
Wala, entangin yun, tal, dyaryo.
Ah?
Entangin.
Siyempre gumagawa rin kami yung plastic labo, yung fighter jet kung tawagin sa malikot yun, mga ganun-ganun yun.
Oo, mas maganda yung labo. Tapos bubog.
Oh. Pag napalipad mo yun.
Ang pinakamagandang plastic nun, yung plastic sa palengke.
Bubog yung sinulid.
Yung tag ₱10, yung stripe.
Oh, yun nga. Yun nga. Yung
Ah, oo.
Stripe, ayan, yung stripe.
pula
Yung pula, yung stripe,
Pula tsaka puti.
tsaka ano yun.
puti.
Tapos may mga ano pa yun. May mga side bed pa sa gilid, no?
Oo, oo.
Oo,
Yung parang parol. <laughs>
oo.
Oh, may talagang sa gilid.
Hindi, pampabalance kasi yun. Kunyari, makiling yung ano mo. Kasi sa unang testing mo nun, matatansya mo siya kung maano sa kanan or maano sa kaliwa. Dadagdagan mo siya ng oo, para bumalance siya. Kung okay yung likod.